Ng ninety-one point nine F M Marian Radio sa Cagayan de Oro City.
C M N Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nadakip ng mga operatiba ng Opol Municipal Police Station dito sa probinsya ng Misamis Oriental ang pitong Chinese national at apat na lokal na residente matapos nasangkot sa iligal na pagmimina ng ginto sa pamamagitan ng hydraulic mining. Ito ay sa boundary hinterland barangays ng bayan ng Opol at Cagayan de Oro City kamakailan lamang. Kabilang sa mga nadakip ay ang mismo operator ng backhoe na ginagamit nila sa paghuhukay ng lupa. Dekada nobenta, talamak ang hydraulic mining sa nasabing lugar. Makaraan ng ilang oras, nakatanggap na naman ang pulisya ng tawag na sinunog ang kanilang naiwang backhoe ng mga di pa kilalang sospek. Ayon kay Police Major Teodoro De Oro, hepe ng Opol Municipal Police Station, tinatayang nasa three million pesos ang halaga ng nasabing heavy equipment. Sasampahan ng illegal mining ang mga sospek. Iimbestigahan din ng pulisya kung mayroong opisyal ng mga hinterland boundary barangays ng Tuburan ng Cagayan de Oro City at Barangay Tingalan ng bayan ng Opol na nasangkot sa nasabing illegal mining bilang protektor. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, C M N, Cagayan de Oro. Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N, Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, ah. Lorenzo Luzon mula po sa himpilan ng Marian Radio, Cagayan de Oro City.